Walong kahulugan ng aso sa panaginip. Una, kinagat ka ng aso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasinungalingan o pagtataksil mula sa ilang taong iyong pinagkakatiwalaan. Pangalawa, hinahabol ka ng aso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng isang sitwasyon sa iyong buhay na tila malapit mo nang makuha o matupad, ngunit may mga bagay o mga taong nagpapahirap sa iyo na naging hadlang sa pagkamit ng iyong layunin sa buhay. Pangatlo, tumatahol ang aso sa iyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng masamang balita o magkakaroon ka ng mga problema pagdating sa pagkakaroon ng isang relasyon, maging ang pag-ibig o pagkakaibigan. Pang-apat, nakikipaglaro ka ng aso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na makikilala mo ang isang tao na kalaunan magiging matalik mong kaibigan. Panglima, dinilaan ka ng aso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng maraming tagumpay sa trabaho o isang promotion sa suporta ng kaibigan o connection sa trabaho. Pang-anim, naglalakbay ka kasama ang aso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging loyal at pagiging tapat sa mga kaibigan o mahal sa buhay. Pang-pito, itim na aso sa panaginip. Ang itim na aso ay may kaugnayan sa negativity sa buhay. Indikasyon ito na isa sa mga taong malapit sa iyo ang may questionableng motibo laban sa iyo. Dapat kang mag-ingat sa kanila. Pangwalo, puting aso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng innocence at peace. Isa rin itong good sign kung makita mo sa iyong panaginip. Sinasabi nito na mayroong taong tutulong sa iyo sa relasyon man o pagninegosyo. Yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.